Sa isang maliit at tahimik na bayan, naruroon si Liza, isang dalagang maganda sa kabila ng pagiging mababa ang tingin sa sarili. Hindi kinikilala ng karamihan ang kanyang kagandahan dahil sa hitsura niyang ikinakahiya ng mga tao. Magulo ang buhay niya sa paaralang puno ng panglalait at tukso. Sa kabila ng mga mapanakit na salita, masigla siyang nagtatangkang lumaban sa hamon ng buhay. Ang kanyang mga mata ay puno ng pangarap, ngunit sa bawat hakbang, nararamdaman niyang tila ba mas lalo siyang nilalayuan ng mundo. Isang araw, isang binatang nagngangalang Marco ang dumating sa kanilang bayan. Nang makita niya si Liza, hindi niya napansin ang hitsura ng dalaga kundi ang kanyang matamis na ngiti at mabuting puso. Doon nagsimula ang isang lihim na pagtingin, isang pagmamahal na hindi kayang tanawin ng iba. Subalit, ang pag-ibig na ito'y nagtagumpay lang sa lihim na mundo nila. Hindi kayang takpan ng pagmamahal ni Marco ang mapanirang salita ng iba. Sa kabila ng mga sandaling masaya, palagi na lang may anino ng pangungutya na bumabalot sa paligid. Hanggang dumating ang araw na kinailangan ni Liza lumisan para sa mas magandang kinabukasan. Iniwan niya si Marco na puno ng pangako ng magkasama silang magsisimula ng bagong buhay pagkatapos ng mga pagsubok. Ngunit sa kanyang pag-alis, iniwan niya rin ang sakit ng mga taong hindi nakakakita ng kanyang tunay na halaga. Naghihintay si Marco sa pangako ng magkasama silang magsisimula ng bagong buhay. Subalit ang pangarap na iyon ay tila isang munting borador na dahan-daang lumalayo, hanggang sa tuluyang mawala sa kanyang paningin. Sa kanyang pag-iisa, tanging ang mga alaala ng kanilang masasayang sandali ang bumabalot sa kanyang puso. Si Liza, na sa mata ng iba'y pangit, ay iniwan ang bayan na puno ng mga taong naglaan ng maling pamantayan ng kagandahan. At sa paglipas ng mga araw, ang pangalan ni Liza ay naging simbolo ng isang pag-ibig na hindi kinaya ng makitid na isipan ng lipunan.